Hi guys, kain tayo ng ramen, guys. Dito sa Abeya. Sa Siburi ang kakain dito, guys. Yan. Masarap yung mga tonkotsu lang halos sa mga pagkain na dito, guys. Sa Uwajima. Yan, guys. Mag-order muna tayo ng, yan ang omise nila, guys. Yan ang order namin, tonkotsu ramen. Yan. Maraming toppings, guys. Nilagyan ko ng <clears throat> moyashi. Ano ba yung moyashi sa atin? <laughs> Moyashi at saka yung gulay na maanghang. At saka luya. At saka yung komatsuna yata yan. Komatsuna. Yung maanghang, guys, na mga toppings-toppings sila dito. Masarap siya, guys. Yan. Yummy. Yan. Wala naman diet natin, pangpataba. Yan. <laughs> Wala naman diet. Kain lang, guys. Kain tayo, guys. Yan, masarap yan, guys. Nilagyan ko ng ano, ginger. Luya. <clears throat> Masarap yung luya, guys. Lagay mo dyan. Yan. Tapos, may gyoza na naman. Gyoza. Masarap yung gyoza nila, guys. Maliit. Thank you for watching, guys. Bye bye. See you.